thirty, forty,
Binilang niya.
sixty, seventy, eighty, ninety, twenty, one, two,
Guys, um, so dito ako sa tricycle guys kasi si Dominic kumukuha ng pera doon sa B P I. Ayan. So, and dito tayo sa harap ng Robinson. Malapit lang talaga to sa amin guys. So, ah, uh, so kaka-drop off lang namin ni Franz kasi yung school ni Franz next to Robinson lang din. So kaka-drop off lang namin. So today guys, talagang mainit na. So after for almost one week I think na ulan ng ulan. So this time back to ano na naman, mainit. Pero not really ano kasi uh, still ano may mga ano pa rin, ano ba tawag doon sa Tagalog, yung cloudy. May may clouds pa rin. Uh, ulap, ulap ba sa Tagalog? Kalimutan ko. So ayan, naantay ko lang si ano guys, si Dominic. Nasa, ayan na, lumabas na siya. Money, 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 money. He's coming. <laughs> He's coming. There he goes. <laughs> I'm vlogging. <laughs> So, uwi na kami. Oh, saan kami pupunta? Oh, I thought may saan kami na iba. So, uwi na. Oh, pupunta kami sa, hindi ko alam na dadaan kami dito sa Greenwood. Aray. So, pupunta ka ata kami ng aming ano, property, bibisitahin. Hindi ko alam kung saan kami pupunta. Kay Mister. Itong Mister na to, hindi na, uh, he's not ano eh. He's not, he is not uh, telling me, he's not letting me know kung where we going. So, basta, pinaso-surprise lang ako minsan. Bibisitahin yung property dito na wala pang bahay. So, maraming magaganda dito actually guys na bahay. Ito parang ano to eh. O parang nabenta na to. Kasi dati for sale to siya na house na yan. Yung bahay na yan, for sale yan dati. So, konti na lang, I don't know kung mga ilang property na lang guys na uh, available dito. Kasi mostly sold out na. Sa amin guys, ano, malapit kami. Ang aming ano is malapit kami sa creek. Katabi talaga namin yung creek. So talaga kapag nagpagawa ka, taasan mo talaga yung firewall mo.
Come on. It's nice, oh. They have a rooftop.
Yeah.
So that's our, ano guys, our property. So right there na mayroong ano, ano ba tawag doon, datilis?
Down to the, from this pole.
Yeah, from this pole right there.
Pole down to the drain.
Tapos down to the drainage right there, yung opening na drainage. So in God's will, we can, ano, this property, we can start to build our prop, our house. Makapagsimula sa tamang panahon. <laughs> So, ang ano na yun, oh, datilis. Yung shape ng ano namin guys is uh, like an pizza, something like that. Not really a pizza. It's like, ano ba yung shape na yun? Octagon?
Down here.
Uh, from there guys, oh. From that, right there, oh. Yung tinuturo ni Mister Yan. So, makapag ano kami dyan. Siguro, pag nagpatayo kami dito ng bahay, magpapalagay kami ng bahay kubo para meron kaming uh, istihan. Para kahit papano meron kaming makapag ano kami. So, ayan.
Twelve, thirteen, fourteen,
Binilang niya.
sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, thirty. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, forty, one, forty-two steps. forty-two steps, babe. From there to the boundary.
Okay. forty-two steps daw. So, ayan. Whew. Uh, na kami guys. Kaya ang init na rin sa ano eh, the middle of the day. So, nag ano lang, from time to time, pumupunta, ano, tinitingnan namin yung property ko.
So, dito na kami guys. Bumaba ako. It's because na sabi niya mag-chismis. Kita mo lang. <laughs> Pinalakad ako. Ito guys, oh, binibenta rin to guys. Katapat ng tinitirhan namin. Yun, ano na yan, is two hundred forty-two square meter. So, anyone of, whoever na ano guys, na interested, you can, no, you can uh, P M me. So, dito na tayo sa bahay. Oh, it's so hot. It's so hot in the Philippines. Grabe ang init. So, let's see. Si Doggy. Si Levi. Ang aming hello, baby. Oh, baby, baby, baby. Kiki, kiki. Aray, aray. <clears throat> Excuse me. Yeah, yeah. You a good boy? Are you a good boy, love, love? Huh? You did not cry, cry? You waited for us patiently? Good boy. Oh, hi guys. Sa bahay na kami. <laughs> Itong makulit na to, oh. Nag-ano. So, ayan guys, sa uh, after namin na drop off si Franz, dumaan kami sa uh, lote doon sa Greenwoods and nakakatawa yung ginagawa, <laughs> ginawa ni Mister Nagbibilang <laughs> kasi wala pong paggawa ng bahay. So, ayan. <laughs> Itong makulit na to, oh. Hmm? Itong makulit na to. So, ayan guys. Thank you, thank you so much sa mga nags- bagong subscribers ko. Thank you so much and thank you dahil uh, napa, napansin na rin na. <laughs> Hindi. Thank you for subscribing me and for watching my videos. I hope na nagustuhan nyo and see you for the next video. Bye! Ang kulit nito. Mm, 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 mm. Mm. What you want? Mm, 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 kulit mo, kulit mo.
I'm hungry already.
You hungry?
Because why?
<laughs> Gutom na daw siya.
Because there's nothing we eat.